Isang lihim na misyon, isang tagumpay na hindi naibalita, at isang misteryosong pagkawala na hanggang ngayon ay walang malinaw na sagot. Alam mo ba na bago pa man ang NASA Viking one noong nineteen seventy-six, isang Soviet probe na ang posibleng unang matagumpay na lumapag sa Mars? Ngunit sa loob ng twenty segundo matapos magpadala ng signal, bigla itong nawala at hindi na muling narinig. Ano ang nangyari sa Mars three? At bakit hindi ito masyadong kilala sa kasaysayan ng space exploration? Alamin natin. Noong panahon ng Cold War, matindi ang labanan ng Soviet Union at United States sa larangan ng space exploration. Nauna ang U S S R sa maraming bagay. Sila ang unang nakapagpadala ng tao sa orbit, Yuri Gagarin, nineteen sixty-one, at unang nakapagpadala ng probe sa ibang planeta, Venera seven, nineteen seventy, sa Venus. Pero may isang bagay na gustong mauna ng U S S R, ang unang matagumpay na Mars landing. Noong Mayo twenty-eight, nineteen seventy-one, inilunsad ng Soviet Union ang Mars three spacecraft, isang ambitious mission na may kasamang orbiter at lander. Sa loob ng anim na buwan, matagumpay itong nakarating sa orbit ng Mars. At noong December two, nineteen seventy-one, bumagsak ito sa ibabaw ng pulang planeta, malapit sa Ptolemaeus Crater. Sa teorya, ang Mars three ang unang spacecraft na matagumpay na lumapag sa Mars. Ang lander ay gumamit ng parachute at retro rockets upang bumagal bago ito dumikit sa surface ng planeta. Ngunit sa loob lamang ng twenty segundo, isang mahinang signal ang natanggap at pagkatapos noon, biglang katahimikan. Hindi na ito muling nagpadala ng datos. May ilang teorya kung bakit biglang namatay ang Mars three lander. Martian dust storm. Noong panahong iyon, ang Mars ay nakakaranas ng isang napakalakas na dust storm, ang pinakamalakas sa kasaysayan ng Mars exploration. Posibleng natabunan ng alikabok ang probe o napinsala ng matitinding hangin. System failure. Ang spacecraft ay hindi pa nasubok sa ganoong klaseng kondisyon. Posibleng nagkaroon ng electrical failure o sira sa transmission system. Hindi alam ng mundo. Dahil sa sobrang sekreto ng U S S R, hindi nila agad inilabas ang impormasyon tungkol sa misyon. Hindi ito naging bahagi ng mainstream knowledge. Hindi tulad ng NASA Viking one mission noong nineteen seventy-six. Noong two thousand thirteen, ang NASA's Mars Reconnaissance Orbiter ay posibleng natagpuan ang Mars three lander sa mga satellite images. May isang kakaibang hugis sa surface ng Mars na kamukha ng probe at ng parachute nito. Hanggang ngayon, patuloy na pinag-aaralan ang datos upang malaman kung ano talaga ang nangyari sa Mars three.
Kung ang Mars three ay hindi agad namatay, maaaring ito ang unang matagumpay na misyon na nagpadala ng data mula sa Mars at posibleng nagbago ng direksyon ng kasaysayan ng space exploration. Ngunit sa loob lamang ng twenty segundo, isang misteryo ang naiwan. Hanggang ngayon, hindi pa rin natin alam kung ano ang tunay na nangyari. Ang tanong, may mga lihim pa kayang misyon sa Mars na hindi pa natin natutuklasan? Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang kwentong kagaya nito.